Eto mga kalodi, napakatindi nitong pandikit na to. Tignan nyo yung sirang tsinelas, pinagdikit niya. Ayan, pinisil-pisil pa at hindi man lang nasira. At pwede rin siyang idikit sa bakal. Ayan no, pwedeng-pwede niya idikit sa bakal. At dinikit din niya sa semento. Ayan! Napakagaling! Ang galing nito. Ayan! Pati sa ulo ng hammer ng martilyo. Idinikit niya. Ayan no, ang galing! Subukan natin mag-order nito mga kalodi. Tara, let's go! Eto na mga kalodi. Tara, i-unbox natin. Tara, let's go! Mga kalodi, dito ko pala siya in-order. Eto na mga kalodi, tara, unbox na natin. Yan. Eto na mga kalodi, tara, subukan natin to mga kalodi. Tara, let's go! Eto mga kalodi, meron tayong sirang tsinelas. At meron tayong mga bakal na pagdidikit-dikitin natin. At syempre, eto na yung pinaka-product na ilalagay natin dito. Yan, para magdikit siya at maayos kung talagang legit ba talaga itong pandikit na to. Tapos, syempre, sasama na natin tong kahoy na idikit dito sa bakal. Tara, mga lodi, gawin na natin. Una, i-open muna natin to. To mga kalodi. Eto na mga kalodi, lalagyan na natin. Eto na. Yan. Ayaw tumulo mga kalodi. Mga kalodi, kokonti lang ang nilalabas niya. Didikit na natin siya mga kalodi. Ayan. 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 Yan na mga kalodi, nakadikit na siya. Ayan. Ay! Bakit ganon? Ulitin natin! Ulitin natin mga kalodi! Isa pa. Tanggalin na lang natin to para mas madikit mga kalodi. Ayan. Ito mga kalodi, para mas marami siya. Ito. Ito na mga kalodi. Dikit na dikit na to. Patuyuin lang natin siya ng konti. Ayan, tuyo na siya mga kalodi. Subukan na natin paghiwalayin. Ayan, legit ata. Ayan. Ayan mga kalodi. Legit nga. Legit. Subukan naman natin sa bakal mga kalodi. Ito mga kalodi, sa bakal naman.
Eto. Eto pa ang isa. Na mga kalodi. Isama na natin tong kahoy, mga kalodi. Baka malagyan yung ating kamay. Ayan! Tuyo na siya, mga kalodi. Subukan natin iangat. Ayan! Ayan! Madikit nga siya, mga kalodi. Legit nga, mga kalodi. What's up, mga kalodi? Kung gusto nyo pa ng mga iba't ibang video tulad nito, ay please follow, like, and share. At huwag nyo pong kakalimutan mag-comment dito sa video ito. Thank you.